Tip number seven, sa mga nagbabalak magtayo ng salon at sa mga nag-home service na hairdresser na katulad ko. Sabi nga ng makeup artist na friend ko sa TikTok na si Ate Clyde Napalia,
Share ko lang, kahit wala kayong pake, meron man ako, dapat meron din kayo.
Oh my gosh! Oh my gosh!
Wow!
Oh my gosh! What is it? What is it?
Tulak mo na yung karton pa ibaba. Tulak mo yung karton pa ibaba. Ihiga mo na, ihiga mo. Siyempre huwag mo sirain.
Ano? Ang taas nga, bebe. <laughs> Ito yung bubuhatin mo.
Hello everyone and hello mga Seswang! Welcome back again to my hair transformation and to my channel. And this is me again, your Seswang Rhuel, your all-time favorite queen of home service salon na vlogger na hairdresser pa? San ka pa? And for today's video, halika at samahan niyo po ako mag-unboxing ng binili kong trolley case organizer. Nakakaasar lang kasi sa part na minsan kapag may mga taong nakikita kami na may dalang maleta, laging sinasabi ay saan kami pupunta or saan kami magbabakasyon. Kasi lagi raw kami may dalang maleta at mukha raw kaming laging lalayas. Meron pa nga nagsabi na mukha raw kaming tanga dahil mag-home service lang daw kami ng rebond, bakit nakamaleta pa daw? Dinedma lang namin yung mga ganong salita dahil ang importante naman ay mas okay na to, at least representable na rin tignan. Kumpara naman sa iba na kapag mag-home service ng hair services ay mga nakabaglang. O diba? Mas mukhang lalayas yon. Swimming yarn. Kaya naman bumili talaga kami nitong trolley case organizer na ito.
And so ito yung dati kong maleta na ginagamit namin ni Jowa kapag kami nag-home service. So kung napapansin niyo ibang video namin, bukod dito sa dalawang maleta na to, ay minsan nagdadala pa kami ng isang bag na malaki para dun ilagay yung ibang gamit namin. So sana sa pagbili ko dito sa bago naming luggage na to ay kasya na lahat para kahit yun na lang mismo ay dala-dala namin at di na kami magdadala pa ng dalawang maleta or magdadala pa ng isang bag.
So dahil bagong taon na, dapat bago na rin ang aming gamit na maleta kapag kami ay nag-home service ni Jowa. Ilang beses ko talaga pinag-isipan ng paulit-ulit kung talagang bibilhin ko ito. Kasi kontento naman ako dito sa dalawa naming maleta na ginagamit ni Jowa. At never pa talaga siyang nasira since napakaingat ko talaga sa mga gamit. Pero pumasok sa isip ko, it's time to upgrade na rin. And since ilang taon na rin namin ginagamit ni Jowa pag nag-home service yung aming maleta. And itong maleta na rin na ito ang aming market trademark ni Jowa. Kaya naman ay nagpalit ako ng bago. Maleta pa rin pero nag-upgrade lang at mas gumanda.
So ayan mga saswang, so sa unang layer, dito nakalagay yung ibang mga gamot ko and sakto lang siya. And nasukat ko ito na kasya yung apat na hilera dito and ito tatlo. So ibig sabihin marami akong pwedeng ilagay and malaki pa yung space niya.
And kasya rin dito yung dalawa kong hair blower. So ito yung unang layer na pinaglagyan ko. And dito naman sa pangalawang layer, kasya yung pitong plancha ko. one, two, three, four, five, six, seven. So kasya yung seven kong plancha. I think sa mga sampung hair iron ay kakasya pa dito sa pangalawang layer. And dito naman sa pangatlong layer ay dito nakalagay yung aming mga barber's cape, yung aming uniform ni Jowa, at yung aming P P E na ginagamit kapag kami ay nag-home service. And dito naman sa pang-apat na layer or yung last na layer ay dito nakalagay yung aking mga ipit. Yan. So ayun yung hair clip. And yung aking ear cup and yung mga ginagamit kong suklay, tail comb, and applicator brush ay nandito. And dito naman sa pinakaloob niya, nandito yung aking mixing bowl, yung roller brush, the paddle brush, and yung aking pinaka-cape na ginagamit kapag kami ay nagsiservice. So, kasya siya lahat. So, very useful talaga siya mga seswang. So, what do you think? Worth it ba ang pagbili ko dito ng eight thousand five hundred plus shipping fee at sa pag-aantay ko ng almost two months? So, kayo na ang bahalang humusga kung worth it ba yung pagbili ko dito sa halagang eight thousand five hundred.
Wow.
O, diba? Ang ganda! San ka pa?